Okay, hila mo, hila. Oh, yan. Yan mga butingting, oh. Oh. Unti-unti siyang tumitiklop. Oh. Basta sabay-sabay mo lang hilain. Yan. Alright mga butingting. Mayroon tayong set up ngayon mga butingting na trapal. Yan. Paano ba maglagay ng trapal mga kabutingting? So ganito lang, naglagay ako ng 1/2 na tubo sa ibabaw. Tapos ito, ganun din. Ganun din dito, 1/2 na tubo din. So ang kailangan din sa pag-set up ng trapal, single lang talaga. Single lang mga kabutingting. Pero tatlong piraso. Isa dyan, dalawa doon. So magtatali ka dito sa likuran. Ayan, tinatali ko na. Tapos papaganito mo yung tali. Ito yung ilagay mo doon sa taas. Tapos sasalubungin siya ng isa doon. 30 to? Oh. Kasya siguro to. Tingnan mo, sinukat ba? Dalawa kasi yan eh. Ito pa, butas ito. Ah, ito malaki. Walang problema dito, malaki to. Yan ba? Okay na. Buksan mo na isa. Ayun, nagpabili ako ng hook mga kabutingting para kabit natin doon. Oh. Dito tayo maglagay ng hook. Sampa na natin to. Yan. So, ganyan mga kabutingting. Papunta rito. Yung pulley doon, pag ganito yung itsura niya isa. Parang paharap na pag ano, patagilid lang, konti. Adjust natin. Ganyan. Kasi nga double lang nabili. Pasok mo lang yung tali. Tapos pasok mo ulit dito. Yan. Ganyan ha. Ganyan. Tapos ito, yung karugtong na to, ilagay dito sa likuran. Pag ganito. Ito yung karugtong niya. Yan, dito ilagay. Punta sa taas. Yan. Yan, dyan ikabit. Oh. Oh, yan, parehas sila mayroon tali sa likuran. Dito. Okay. Yan, ganyan mga butingting, oh. Unti-unti siyang nagsariling lukot.
Ayan, ganyan mga buting-ting. Tali mo na. <laughs> Paghila mo, kailangan talaga sabay. Sige, baba mo, baba uli. Baba pa. Sige. Bitawan mo lang, bitawan. Yan. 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 Kailangan mga buting-ting, sabay yun. Sabay yung mga tali, mahigpit lahat. Pag sabay yung maghila. Bagay pag bago lang kasi to. Pero pag na ano, ayan, sige, tuloy mo. Yan. Yan mga buting-ting, oh, pantay na ha. Oh. Sige. Sige, sige, pre, ano mo lang. Yan. Oh. Yan. Okay na. Tuloy mo. Eh, ano pa natin? Tiklop lang natin.